Isang malungkot na balita ang gumulat sa mundo ng sports, partikular na sa larangan ng boxing. Natagpuang wala ng buhay sa kanyang tahanan sa Greater Manchester, England ang dating world champion na si Ricky Hatton. Sa edad na forty-six, tuluyan nang namaalam ang boksingerong kilala bilang The Hitman, na minsan ding itinuring na isa sa mga pinakadakilang mandirigma sa boxing history ng United Kingdom. Ayon sa ulat ng Metro U K, nakatanggap ng tawag ang pulisya bandang six thirty ng umaga nitong September fourteen. Dumulog sila sa bahay ni Hatton kung saan natagpuan ang kanyang katawan. Bagamat hindi pa inilalabas ang kumpletong detalye ng sanhi ng kanyang paglisan, sinabi ng mga otoridad na hindi ito itinuturing na kahina-hinala. Si Ricky Hatton ay hindi lamang nag-ukit ng pangalan sa boxing ring, kundi isa ring inspirasyon sa maraming tagahanga. Siya ay naging multiple world champion sa light welterweight at welterweight divisions at kinilala kamakailan bilang bahagi ng Class of twenty twenty-four sa International Boxing Hall of Fame. Subalit sa kabila ng kanyang tagumpay, hayagan niyang ibinahagi ang laban niya sa mental health at mga pagsubok sa ipinagbabawal na gamot, bagay na nagpakita ng kanyang pagiging totoo at matatag bilang tao. Pinakatumatak sa mga Pilipino at sa buong mundo ang kanyang laban kay Manny Pacquiao noong taong two thousand nine. Sa makasaysayang Battle of East and West, tinalo siya ni Pacquiao sa pamamagitan ng knockout sa ikalawang round. Ang suntok na iyon ay kinilala ng The Ring Magazine bilang Knockout of the Year at isa sa mga pinaka-pinag-usapang laban ng dekada. Noong July lamang ng taong ito, inanunsyo ni Hatton ang kanyang planong pagbabalik sa boxing matapos ang higit isang dekada na dapat sana'y laban kay Isa Alda ngayong December. Ngunit hindi na ito mangyayari pa dahil sa kanyang biglaang paglisan. Ang pagkawala ni Ricky Hatton ay nagdulot ng matinding lungkot sa kanyang pamilya, mga kaibigan at milyon-milyong tagahanga. Mananatili siyang alaala ng isang mandirigmang lumaban hindi lamang sa loob ng ring, kundi maging sa personal niyang buhay.